Yo, what's up, mga kamaster? Magandang magandang hapon po sa atin lahat, mga kamaster. Isa na naman panibagong vlog natin, mga kamaster. Ang gagawin natin ngayon, akyat tayo ng kisame, mga kamaster. Titingnan ko lahat yung mga piping doon, saka yung ano, kung ano yung dapat pinturahan. Samahan niyo, mga kamaster. Yun, oh. Yun, akyat tayo dito. Okay. Hirap umakyat. Ito yung sa ammonia natin, na evaporator. Right, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon po. Ito yung sa ammonia natin. Tapos punta natin yung sa blast. Ay, ito yung sa blast natin, mga kamaster. Ayan. Ito yung blast 2. Yung ano, glycol. Shout out sa lahat. Magandang magandang hapon. Yan. Yan yung glycol niya. Ito yung ano, evaporator. Ito yung blast 2. Dapat mapinturahan na to. Bukas pinturahan nga natin to. Yan. Yan, lahat yan, oh. Pero kalawang na, oh. Yan. Yun, kalawang na. Kailangan, ano, bago paandar ito, mapinturahan natin yan. Ayun, oh. Kiskisan muna. Linisan muna. Tapos, ito yung gumagana ngayon, mga kamaster. Blast 1 muna. Kasi inaayos pa yung pintuan yan. Yan, ito yung gumagana. Pagkatapos nito, gagawin ditong pintuan nito. Saka natin anuhin. Saka natin pinturahan to pag natuyo. Pero unahin muna natin itong blast 2. Oh, grabe talaga. Yun. Yun, mga kamaster, akyat tayo dun sa 3. Right, right. Ito yung kisame. Yan, ito yung sa loading ID sa mga kwarto.
Wala, temporary na tayo naglagay ng ano rito mga kamaster, yung mga electrical bukas, oh. Dapat yan, nakasara eh. Yun. Shout out! Ito yung ano, dito tayo, dandahan tayo dito. Dulas. Dulas, madulas. Tayo sa baba. Uy! Mga pundi siguro to. Ilaw. Ano? Mahina nga lang. Ano? Ayan, ito yung ano, number 3, evaporator 3. Ayan. Pinturahan din natin yan pagkatapos. Yun, yan yung piping niya. Ayan, ito yung induction. Ayan. Yung sa ammonia doon, sa baba. Yung sa packaging doon, sa kabila. Balikan natin yun. Check natin, baka mamaya eh. Tayo na. Right, shout out sa lahat. Yun. Yun, baba tayo mga kamaster. Yun, oh. Maganda, maganda, maganda. Maganda, maganda, maganda. Yung induction nito. Yan. Yung induction ng exhaust. Ayan pa, oh. Ito yung mga piping nila. Ito yung sinasabi ko mga kamaster na ano, yung ammonia na ano, doon sa packaging. Ayan. Right, balik na tayo doon. Ayan. Oh, grabe. Oh, durog-durog na eh.
Uy, wala, wala na. Ano ba itong takip na to? Wala na oh. CO2 pa naman to. Lakas ng pressure niya, no? Oh, grabe kalawang. Kailangan mapinturahan yan. Pakiskis ko muna yung bukas. Makuha ko muna yung pintura. Ito yung mga breaker niya. Ayan o. Tingnan natin yung ito yung gas ko. Stand by, tingnan natin kung bukas pa. Ayan o. Yun, maganda maganda sa atin. Yun o. Ayan mga kamaster, baka mapadaan ka sa ating munting YouTube channel ha. Pa subscribe, like, and share po. Maraming salamat sa inyo lahat. Yan yung exhaust dito sa company. Napakainit. Lalo na mga kamaster nung araw-araw no. Yung bandang alas 10 pa, ano, papuntang taas, pababa. Ay, grabe init. Pag akyat mo pa lang sa hagdanan, napakainit. Tapos papasok ka doon sa malamig, naku, negative 40. Kahit doon sa negative 10 lang. Negative 18. Patay, abutin natin doon. Alright mga idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo mga kamaster. Bye-bye.